Ganyan siya. So, eto kasi nasa 2.97 lang. Ayan, yung height niyan. Or 2.9 sabihin na natin. Ayan, ayos na to. Papatuyuin na lang to. Tapos bukas na to na pwedeng apakan. Tapos yun na, tapos si rojo na lang. So, makikita nyo mga kamasta, ayan. Sinusunod pa rin namin yung pinaka-line natin para maganda siya tignan. Diba? Hey, welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. So narito tayo ngayon sa ating proyekto dito sa Santa Fe Project. Ayan, so first ride ni wala pang pangalan. Pangalanan nyo nga mga kamasta. <laughs> Bali, ito yung pinaka long ride na narating pa lang niya. So hindi pa tayo maka-vlog sa daan kasi may holder ako pero hindi ko ginagamit at sana yung GoPro yung gagamitin natin pero until now wala pa, hindi pa natin napaayos. So sunod siguro ng mga vlog, ayan, pagka naayos na, then pwede na nating isama sa vlog yung pagmomotor natin. Ayan, so maraming maraming salamat muli sa aking misis, syempre, supportive misis, Mrs. Kamasta. So ayan mga kamasta. Sa ngayon, nandito tayo ngayon para mag-layout tayo ng tiles para sa harapan, mag-install ng fluted, yung enclosure, papa-assemble na natin at ipapakita natin kung ano yung mga gagawin mga kamasta. So tara. Ayan, no? Ayan, pahinga muna natin siya. So wala pang pangalan talaga si ADB. Ayan, so pinapa-clear ko tong harapan. Ili-layout na natin to. Tiles na natin to. Tapos yung garage. So yan ang gagawin nila Bong. Pero si Michael ang maglalatag. Layout lang ni Bong. So dito rin yung ibang tropa. Ayan, si Michael. So nandito yung enclosure natin. Bali, papa-assemble natin to. So yung enclosure natin, nandito yung manual niya. Ito siya. So 120 by 190 cm. So ito yung assemblein muna natin ngayon para mag-actual tayo bago tayo mag-asinta. Kasi ito ay flooringan pa to. Para mataas kasi masyadong mababa. So yung fluted naman natin, yun pinapaakyat na natin. So balik pala tayo dito. Nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ito yung fluted natin. Yan, ito yung kinuha natin sa Wilcon. Wilcon Depot sa, ayan, sa Wilcon dun sa Nueva Ecija. Ngayon, ito naman yung gagamitin nating baseboard sa taas mga kamasta, no? So ito yung binili nila madam. Ngayon, magsasample tayo mamaya para makita ninyo. Para makita rin nila madam. So tara, akyat muna tayo sa taas habang nagle-layout tong tropa dito sa baba. At magsample tayo sa fluted natin.
So, okay tayo sa taas at buksan natin yung fluted. So, dalawang uri yung PVC fluted natin dito. Meron tayo yung pang-outdoor, meron din tayo yung pang-indoor. So, yung pang-indoor natin, ito siya. Yan. Okay. Yan na yung pang-indoor natin. So, ngayon, install natin to. Papakita natin para makita nila madam yung itsura niya. Ngayon, ang problema natin, wala palang kuryente. Hindi tayo makapag-install. Kaya ang gagawin muna natin dito, mag-clear muna. Papa-prepare muna natin kasi dito natin ilalagay itong fluted na to. So, pakita mo nga, Levi. Lagay mo nga sa taas. Ay, lagay mo sa taas. Kabit mo pala. Dags. Yan. Sige, okay yan. So, dinalawa lang muna namin para kita naman. Ganyan siya. So, eto kasi, nasa 2.97 lang. Ayan, yung height niyan. Or 2.9 sabihin na natin. Ngayon, hindi siya sakto dun sa taas. Pero, may gagawin kasi tayo dito. Mag-design tayo dito sa ceiling na kung saan naka shadow lighting siya. So, pasok na pasok yan. Kaya, eto, talagang naka-fit na yon yung baba niya. Pero may titingnan pa tayo dito para hindi mahirapan yung maglilinis. Pero sa ngayon, ayan siya. Ikakapit natin to ng no more nails mga kamasta. Tapos sa alalayan natin ng black screw para matibay. Kasi yung clamp nito, wala tayong nabibili. Wala tayong mabili mga kamasta, no? Wala tayong mahanapan. Kaya tingnan natin kung ano yung pinaka the best na pangkapit natin dito para may kapit natin. Ayan. So sa ngayon, no, hindi natin maikabit to. Gawa nga nung walang kuryente. No? Sayang. Sana na-install na natin eh. So, mamaya siguro may kuryente na. Tsaka natin yan ikakabit. So dito, ongoing na nagtatiles pa rin si Bong. Medyo madugo-dugo kasi 60x60. So ito yung wall natin mga kamasta. Ito na siya. Makikita nyo, ang ganda ng pagkaputi niya. Oh. Pailawin natin para makita. Ay, oo nga pala. <laughs> Brown out pala. <laughs> So, tingnan nyo yung kombinasyon. Diba? Napakalinis, napakalamig sa mata. So, kung titingnan niyo, ayos na. So, inalis namin yung mga kornisa sa taas para iipitin ng kornisa yung ating nilagay dyan na tiles. So, kung makikita nyo yung 60x60 na yan, no?
Medyo masakit lang talaga sa braso kasi medyo mataas talaga. So dapat doble ingat lang talaga yung paglalagay natin dito. Yan. Tapos ang isa pa dito, itong pader na to, talagang kinuha na namin yung pinakamanipis, kinuha na ni Bong. Kaso nga lang, talagang malaki yung tumba na itong pader. So nag-laser tayo nun, tinignan din natin. Tapos yung bar level natin, talagang magsusumbong. Yung bar level natin. Ay, ito pantay na pantay na to. So, saglit nga, ulit. Yan. So, ayan yung level niya. Ngayon, pag sinundan natin to, ang laki ng diferensya. Ayan yung diferensya niya kung sakali. Ayan. Ngayon, pagka sinundan kasi natin yan, itong tiles natin na nandito, yung design niya yan, yung accent niya, pangit na siya tingnan kasi nakapaganyan siya. So, hindi po pwede. So, dapat yan, pantay na pantay. So, dito tayo muli sa baba. At ito na yung gagawin natin muna. Talagang walang kuryente mga kamasta, no? Kaya ito, gagawin na muna natin to. Yung layout natin dito sa harapan para makapag-tiles na sila. So, yung tiles natin, yun na yun. Pero hindi yun, puti yun eh. Dito natin lalagay yan. So, itong mas darker yung ilalagay natin dito sa may terrace niya. Pero dito sa garage magkaiba. So, hanggang dito yan. So, dry pack method tayo. Medyo mataas lang to mga kamasta yung gagawin natin. Nakaklibay na yan pababa. Kasi sobrang baba talaga nung ginawang flooring dito sa bahay nila madam. Kaya gagawa natin ng paraan para hindi naman masyadong mababa yung itsura. Ayan. So ito yung tiles natin para dito. So tingnan natin. Ayan. So nakaklibay na siya. So yan na yung linya natin. Basta ang importante dito. Yan. Pantay na yan. Ayan. So equal. So tara. Diretso na yan. Ayan. So okay na to. Diretso na yan. Papunta ron. Baliwan muna natin tong part na to para may daanan. Tapos salandra muna sila dito para dito naman makapaglatag na tayo ngayon habang wala pang kuryente. Okay na? May guide na si Michael. At ito na may layout namin ni Bong ngayon. Kasi sabi ko nga ulit, walang kuryente. Kaya hanapin natin yung trabaho natin. Kahit na walang kuryente, diretso pa rin trabaho.
So nakuha na natin yung claybay niya. Ngayon medyo itinaas natin to kasi pagdating dito sa part na to, halos mababa na kasi i-claybay natin yan. Yun nga sabi ko, para kung sakaling yung sasakyan ay basang-basa, galing sa ulan, sigurado papasok yung tubig. Para maiwasan natin yung pag-stock ng tubig dyan, na kahit na rough tong tiles natin, kasi may pagka-rough yan. Kaya pagka winalisan mo, madali na lang matuyo kasi nga pababa na siya. Yan. So gamit yung laser leveler natin, napakadali na lang yan. Yan yung layout natin. Ayan. So tansi na si Bong. So ayan, nakapaglatag na kami dito. Medyo kinuha ko talaga yung taas niya. Kasi ito extend pa natin to. Para yung harapan nito, hindi siya naman nagmumukhang flat na lang talaga siya. Ngayon, tinaas ko tong part na to hanggang makuha namin yung level nun, tsaka kami titigil. Para pantay yung level nung sa harap. Ito. Yung sa tiles natin dito, tapos yung magiging harap niyan. So, extend namin dito hanggang dyan. Para maganda siya tingnan hanggang sa magklibay siya. Para malagyan ng floor drain. Yan ang gagawin namin dyan. Ayan, no? So, ayos. Ayan. So, ito, inuunti-unti muna namin tong buhatin para hindi naman na sayang yung oras na, kumbaga, i-google namin dyan. So, unti-unti na mabubuhat kasi tinutulungan din kami ng mga taga rito nila madam, may inuutosan siya. So, mamaya malilinisan na naman yan. Pero, syempre, ito yung mga gagawin muna natin yung ayusin natin. Kasi kagaya niyan, wala tayong paghahaluan kasi kailangan nating latagan to lahat. Yung water line natin dito, ayos na. Pinagana na ni Dags. Kung makikita nyo to, may gate valve tayo dito. So ito yung bilin ko sa kanya. Itaas natin para secure yan. Ngayon, itong gate valve na to, safe na safe to. Napakadali lang siya gamitin. Hindi yung marami pang mga kwan dyan. Kaya tinaas namin na ganyan. Kasi kung manggagaling pa sa baba, baka mamaya may problema, may hirapan dukutin. Kaya, ayan, working na to. Oh, mas naging pressurized yung tubig kasi nga wala nang leak. Kasi dati, yung ginagamit dito may mga leak eh. Ayan, ayos na to. Doon, sa likod. So working na yan lahat. Hindi na sila nag-iigib-igib para doon sa mga ginagamit nila sa CR, ganon. So mas madali na lang para sa tropa. Yan, so merienda na yung tropa, pero ako, kakain ako ng kanin. Kunin mo yung pagkain ko, bro. Ayan. Kain ako ng kanin kasi hindi pa kami nanangalian ni Michael. Alas 3 na. <laughs> So sasabayan natin sila kaya nagpakuha na ako ng merienda. Kasi hindi sila nakadalo ng birthday ko. Itong si Dags, si Bong, tsaka si Harold. <laughs> Ayan, so merienda muna yung tropa. Tayo ay kakain. Mag-ulam tayo ng sardinas ulit at naubusan tayo ng ulam. Yan, ito na yung ulam ko. Kakain na ako. Grabe ka naman. Ano ka nagtitipid?
Matigas na ang natira.
<laughs> So tira-tira na lang yung kakainin natin.
Kasi natin
Pero ayos lang yan, syempre. Makakain lang tayo ng kanin. Ayos na sa akin yan. Ayan, merienda muna yung tropa. Ayan, kain mga kamusta. Parang halian pa lang to. Ayan, so nalatag na. Okay, sakto. Meron na yung mga hollow block na kakailanganin natin sa CR.
Oh, yeah.
Ayan. So, baba natin. Mamaya may buhangin na rin na may de-deliver. Kasi kukulangin pa yung buhangin natin. Ayan, ayos na to. Papatuyuin na lang to. Tapos bukas na to na pwedeng apakan. Tapos yun na, tapos si roho na lang. So, makikita nyo mga kamasta yan. Sinusunod pa rin namin yung pinaka-line natin para maganda siya tingnan. Diba? So, ang hindi lang natin sinunod dyan, ito sa may garage, pero iba na kasi yung layout niyan. Kasi ito, mas mataas na siyang malayo compare dito sa terrace natin. Kasi yung claybay nun talaga naka-claybay siya. Para maganda. So dito naman, problema namin, kulang yung tornilyo. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero hinanap namin, talagang wala. Ito yung kulang. Yan, papakuha tayo ng ganito. So yung iba kasi nakalagay na siya. Ganito niya, nakalagay na. Pero yung iba wala. So akyat tayo sa taas at may pinalagay ako kay Michael na para makita lang nung client natin, si Madam, kung ano itsura nung baseboard kung sakali. Ito yung baseboard natin. Siya. So, ang kagandahan nito, gagamitan natin siya ng no more nail. Tapos, it's either black screw o kaya naman common nail. O kaya yung finishing nail. Pero mas prefer ko common nail. Kasi kagaya niya, no? Hindi equal yung wall niya. Ngayon, kailangan natin ilapat na maigi para maganda siya. Diba? So, ito ipapantayin pa natin yung ilalim. Yan. Yan yung tsura niya. So, pag yan napinturahan ng bright white, napakaganda.
So ito yung pinalabas natin sa last vlog natin dati, na kung saan ginawa na natin to ng vlog na kung paano at ano yung magandang pamamaraan natin kung may tama yung wall. So yan yung isa sa mga magandang paraan. Diba? So ayos na. Ito. Pag may kuryente bukas, kabit na rin namin to. Tapos gamitan na namin ng pandikit. Ayan. Ito siya. So liquid nail. So meron din na no more nails mga kamasta. So maraming uri. Eh, maraming uri ng mga ganito na pandikit na. Yan ang gagamitin natin sa ating fluted. Yan yung fluted natin. Oh. Ba? So nagdikitan natin yan. Yung sa likod niya, tapos tapal natin. So ayan mga kamasta, no? Yung gagawin na lang natin sa harap. Ayan. Taubusin lang namin yung halo para bukas ulit. Ayan, so zero na kami kaagad mga kamasta, no? Ayan, no? So, ayos na. Bukas matatapos na to. Natapos na sila doon. Ngayon, ito, oh. Para lang makapaglaro sila. <laughs> Ayusin nila yung ring. Oh, syempre, pakikisama na rin natin sa mga tropa dito. Taga rito. Yan si Dogs. Si Jeboy, oh. Ayan mga kamasta, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po lahat. God bless everyone. Bye! <laughs> So ayan, maglalaro yung tropa mamaya.